Tokyo is a beautiful city.
Japan Vlog Day 7? Ah, day 7.
To old Asakusa, every street tells a story. Come and feel the vibe. Walking through
Kasalukuyan kaming bumabaybay sa
Ginza area.
Ginza,
Papuntang Tsukiji Market.
Oneme Bridge. Hinintay namin yung pick up ng shoes na customized at saka hindi. Oh, sad. Sa Onitsuka Tiger pop-up store. Meron kami hanggang 5:30 para mag-stroll.
5:30. Umalis kami sa Ginza area kasi pang mamahalin doon. Doon kami sa market. Pang hampi.
Wala kami afford. Grabe yung mga brand names doon. So ngayon, ganito muna. Bye-bye!
Riding through the city on the Yamanote line. Stopping by a ramen shop, taking my time. Ginza sparkles.
Jang, jang, jang.
Ay! Di pala, nakasara.
Anong ay? Mami.
<laughs>
<laughs>
Akala ko ano.
Ang ganda-ganda nung <laughs> bigla may tumakbo.
Sorry, sorry.
Nakasara yung kalsada. <laughs>
Nakalimutan ko.
One step, one dream down these tiny streets. Hidden gems and secret beats. Lost and found in Tokyo's glow. It's a place I'll always know. Tokyo is a beautiful city, magic.
So, hi. So, currently, hulaan nyo kung nasa kami. Siyempre, di nyo mahulaan kasi di namin sinabi. <laughs> Anyway, so, nasa
Shibuya.
Shibuya Sky kami. Sa seat, sa the roof, nakaupo kami ngayon.
The roof. Exclusive. <laughs>
Yeah! Ito yung inumin namin. Hindi nyo kita, ano?
Ay, hindi kita.
Wait lang.
<laughs>
Ayusin natin yan.
Ilabas natin isa-isa.
Yan.
Ilabas natin isa-isa.
Sige, ayusin daw ni Mrs. Okay. So this one is
Wine. Ay, champagne.
medyo against the light. So this is a champagne. Pero hindi yan yung point ko dito. Ang point ko dito ay ito. Nakikita niyo ba yan? Hindi. Ito. Ah, hindi pa rin. Oh, ito. Oh, ayan. So, ayan ang Tokyo Tower. And this side is, anong tower to, mami?
Tokyo Sky Tree.
Tokyo Skytree. Ayan. So, yan. Enjoy muna kami rito kasi, oh, feeling VIP. Anyway, bye-bye. Mami, bye-bye.
Blossoms falling, drifting.
Tokyo Tower. Nasaan na kaya tayo? Oh! Doon naman tayo sa kabila. Tokyo Skytree. Kabila. Champagne-champagne lang muna kami dito.
Dancing in the starry night, from Shibuya crossing to old Asakusa, every street tells a story. Come and feel the vibe.